Hi, magandang umaga po sa inyong lahat. Alas 10:10 ng umaga, linggo po ng umaga ngayon. Galing ako sa simbahan, nagpakain na ako ng aso. Ngayon, ipapakabit ko ito sa tubig na washing machine kasi hindi pa namin nagamit. Higit isang linggo na namin ito nabili, pero hindi pa siya nagamit. Maliit lang ito, 7 kilogram lang. Pero okay na yan kasi dito may washing sa Banana Hills, may washing din kami doon sa shop. Yung mga labahin dito, dito na maglalaba, hindi na kailangan dalhin doon sa shop. Ngayon, kailangan ko magluto ng pananghalian. Sabi ko nga dito ako magluluto dahil titingnan ko yung gagawa ng linya ng paglalagyan ng washing machine. Tapos, ng?
Jeff, meron na akong ano din ah. Nabawa mo yung ano doon, yabi doon sa ano, kwarto.
Anong yabi?
Yung tip na dyan.
Hindi ko alam. Ando naman eh. Kapain mo na yung ano, kung bakit di nawawala ang basa doon. Yung sa cabinet. Ayan yun nga, magluluto ako dito kasi nga may gumagawa. Gusto ko makita yung paglalagyan ng washing. Tapos, kailangan ko hugasan yung mga dapat hugasan dahil mga gulay, ganon. Kasi wala naman dito talaga hugasan dahil di naman kami nagluluto dito. Paminsan-minsan lang. Katulad ngayon, magluluto ako dito. Kasi nga, ano ka na ito, papatayin yung tubig namin dahil magagawa ng linya para sa washing machine. Ngayon, nililinisan ko tong buto-buto para isalang dahil ano ka na ito, para mapalambot natin habang tumitingin tayo sa gumagawa. Ano yun, gumagana yung ating niluluto para mabilis lumambot yung ating buto-buto. Ayan, isalang natin siya dito. Lagyan natin ng asin, timplahan na natin. Bawang muna ang ilalagay natin. Ngayon, itong saging balatan na natin para ready na yung ating mga ihahalo na gulay.
Meron akong dahon ng sibuyas kasi itatanim ko to dun sa taas. Tapos yung ano ka na ito kalahati, ihahalo ko sa nilaga kasi pampadagdag din ng lasa yan. Meron ako tatlong patatas kasi sa nilaga gusto ko yung patatas. Gusto ko yung maraming patatas at gusto ko yung maraming saging, basta maraming gulay kasi mas kinakain ko yung gulay kaysa ano ka na to, laman, kaysa baboy or buto-buto. Kaya pag naglaga kami maraming mga gulay-gulay. Kasi mahilig din yung mga anak ko sa gulay. Ang hinahanap kaagad nila pag naluto yung gulay. Ayan, sa gulay, ang halo ko lang nito, repolyo at saka pechay bagyo kasi wala akong nakitang pechay kanina dun sa binilhan ko, di na ako bumili. Ayan, siguro ubusin ko tong pechay bagyo. Kasi konti lang to pag, ano yun, humupa. Ulam na namin to hanggang mamayang hapon para tipid tayo. Pero madami naman kasi yung 1 kilo sa apat na tao, di ba? Apat lang kami kasi andyan yung pamangkin ko. Ah, meron pala akong, ano yun, Baguio beans. Ito, oh. Baguio beans, ihahalo ko rin to. Yung nasobra to sa pansit, baka masira, ihalo ko na din. Hindi ko na siya hahatiin, buo ko lang na gagawin, na iluluto. Ayan, ubusin din natin yung ating repolyo kasi maliit lang siya. Pagsasabay-sabayin ko na to ilagay mamaya yung Baguio beans, pechay Baguio at saka repolyo.
Ganyan lang. Tapos tatanggalin lang natin yung sa gitna na matigas. Ano ba yung tawag nito? Ayan. Madaming gulay ito. Maganda sana kung ano nito, masarap kung merong mais. Wala akong nakitang mais. Siguro hindi tigmaisan ngayon. Ayan, hugasan ko na to. Nakita nyo yung gulay? <laughs> Isang planggana na maliit. Dito natin yan itatanim. Para meron tayong sibuyas dito. Gusto ko na itanim dito yung napapakinabangan katulad litos. Tapos mamaya diligan natin. Ito na yung ating sibuyas. Ayan, balik na tayo sa baba kasi para mag-ano tayo. Luto. Ayan yung aming altar. Yung sampayan namin di pa nakakabit. Tanggalin na natin yung ano yun, box ng ating washing machine. Tingnan natin. White pala ang kulay. Ayan na siya.
Alam nyo, maganda kasi ano, yung sa amin kasi na Samsung, parang dalawang banlaw lang yun. Ito, pwede mo siya i 3 times. Maliit lang to. Ayan. Ito, ilalagay ito dun sa, ano, ilalagay ito sa baba para hindi makapasok yung mga daga. Baka makalimutan nilagay. Maikli lang yung kabitan ng ano niya, tubig. Ayan siya. Tapos yung hose niya maikli. Kaya meron pa akong nasobra doon. Bumili kasi ako doon sa bahay ng hose para diretso sa CR yung tagas ng tubig. Kaya meron pa ako doon na itago ko. Ayan lang. Tapos, ito yung ano niya sa sabon at saka sa fabric conditioner. Ang gusto ko sana yung sa ano, front load, yung sa harap. Kaso, medyo mahal yun, wala pang budget doon. Sabi ni Neris, magamit daw ng 2 to 3 years, meron na kami pambili ng ganon. <laughs> Ayan po. Ayan na yung ating gulay. Nilagay ko na sa nilaga. Pakukuluin na lang natin. Ayan o, tingnan nyo. Sibuyas, laurel, paminta na buo ang nilagay ko. Dinurog ko na lang kasi mas mabango siya. At saka yung sibuyas dahon. Wala tayong mais kasi walang mais sa palengke. Ito na yung ating nilaga. Ilipat ko kasi dadalhin ko dun sa shop.